So, hi guys! After long time, ngayon lang ulit tayo kapag-vlog. So, <clears throat> kasi ngayon, ikakabit ko yung lumang G B box ko. Kasi medyo nahihirapan kami ng misis ko pagka namimili kami, lalo minsan pag marami kaming dala. Kaya yung lumang G B box ko ang ilalagay. Hindi na ako bumili kasi hindi naman, para sa akin, okay na yung luma, diba? So ito, naikabit ko na itong binili kong bracket sa Shopee, halagang five hundred, five fifty-six yata. Naka-discount ako. Yan. Naikabit ko na. And then, ito. So, ito yung lumang G B box natin, no? Tambak siya ng matagal. Sobrang dumi niya. Tapos, ito yung kanyang plate. So, dati kasi nag-add ako ng panibagong butas doon sa lumang bracket ko sa Mio. Yan, mga inad ko yan. Ah, ito pala existing. Ang inad, sino ba inad ko rito? Parang ito lang yata sa may likuran. Ngayon, nung sinukat ko siya dito sa bago, ayan siya. So, okay na yung butas. Okay na yung butas dito sa dalawa na to. Ito, tsaka to. Ang gagawa na lang tayo, ito. Ayan, isa na to. Tsaka ito, isa dito. Bubutasan natin siya ng bago. So, butasan ko muna siya bago ko siya linisan. Para isang ano na lang. Kailangan ko kasi ikabit to ngayon dahil yung mamimili kami ngayon ng misis ko. Ayan. So, ito. Ah, butasan ko muna. So, gamit tayo nito. Sana po mag-charge para hindi ako mahirapan.
So okay na, konting linis lang yan. Ah, mukhang bago na uli yan. Linisin ko muna. So yan. Tama-tama, saktong-sakto pa rin. Medyo maalog lang to. Minsan naglalagay lang ako ng basahan sa ilalim niya para hindi siya umalog. Pero pag may laman na, wala naman na siyang alog. Pag wala nang laman, maano eh, maingay pag tumatakbo ka. So linisin lang muna natin. Then after, ikabit ko, pakita ko yung finished product. Okay? So yun, okay na uli yung G B box natin. Tingnan nyo naman, malinis na siya. Eh, di ba? Basta kasi ayoko na bumili ng bago. Eh, okay pa naman ito. Tsaka hindi ko naman siya laging kinakabit. Kinakabit ko lang yan kapag uh, mamimili kami ng asawa ko sa palengke. Yung mga paninda niya. Kasi minsan mahirap yung nandun lang lahat, siksikan. Minsan kasi marami yung nabibili. Minsan konti, minsan marami. Depende sa replenish na nabibili niya sa tindahan niya. Kaya yan, ito na. Diba? Malinis na uli. Do.
Ganyan talaga yung design, plastic. Maganda ngayon yung mga parang plastic type, pero yung pa, uh, plastic type pero yung style niya is parang alloy box yung design, di ba? Maganda na rin yun eh. Pero sayang kasi to eh. Kaysa bumili pa ako ng bago, di ba? Nakapanghinayang. So, yun lang guys. Okay na uli ang ating G B box. See you on my next vlog. Bye!